Sila ang mga personalidad na hinahangaan sa pelikula, telebisyon at social media. Sigurado akong naiintriga kayo sa kanilang mga sikreto, di ba? Yan ang inaabangan natin. Halimbawa na lang ang itsura ng kanilang mga bahay sa loob at ano ang kanilang kinabibisyuhan. Huwag mag-alala dahil pinasok talaga namin ang kanilang mga home sweet home. I-ready na ang mga mata dahil eto na ang House Raid of the Stars.
Ana Andrea Magkawas of Luck, Beauty and Wealth.
Donya, milyonarya. Matagumpay at sikat na online seller na rin. Isa sa nangunguna at tinitingalang babaeng negosyante sa Pilipinas. Pinapalakpakan, hinahangaan at inspirasyon ngayon ng maraming Pinoy na nangangarap ding umangat sa buhay mula sa wala. Pero alam nyo ba na bago niya naakyat ang matarik na hagdan tungo sa tagumpay, nagkabaon-baon muna siya sa utang? Hindi rin siya makakain ng tatlong beses sa isang araw. Pinaalis sa bahay dahil walang pambayad ang mga magulang sa renta. Ito ang kwentong buhay ng C E O na si Anna Magkawas. Mula sa bag na ito na gumraduate na sa mga paninda ni Anna. Aba, eto na ngayon! Ay.
Hindi naman. May collaboration po kami. Friend ko kasi yung contractor po ng house.
So nakatipid ng konti.
Nakatipid, syempre.
Ang bagong gawang dream house ni Anna ay katuparan ng kanyang pangarap. Bawat parte ng kanyang malamansyong bahay nagpapaalala ng kwento ng bawat hirap, bawat sakripisyo niya bilang probinsyanang negosyante. Ang matibay at mataas na stairways na ito sa bahay ni Anna nagpapaalala naman sa kanyang mga naging hakbang ng kanyang pamilya para umangat sa buhay.
O, kita mo naman ito. Pareho tayo ng taste. Ito rin ang paborito kong kulay. Ikaw ang nasunod dito.
Ako po.
At ang mga mueble, saan naman galing lahat?
Um, nag-ikot-ikot po kami sa mga mall hanggang makakita kami ng, yung sabi ko, ay, ito, perfect to.
Kumusta naman si husband?
Si husband yung asawa na talagang supportive. So, suportahan ka sa lahat ng mga bagay na naisip mong gawin.
Oo. Kung si Ana ang may say sa buong bahay, itong kitchen ay teritoryo ng asawa. Bakit?
Siya po kasi yung marunong <laughs> magluto.
<laughs> Kaya naman pala ang kitchen ay very macho.
Masculine, yes. Mas
<laughs> Kahit na-achieve na ni Ana ang buhay na dating pinapangarap lang niya, nanatili siyang mapagmahal at hindi maramot sa kanyang mga magulang. Ako tinuturo ko talaga lahat sa mga nakakausap kong mga estudyante, uh, Ana, na syempre, pagka kumikita na tayo, gusto natin yung mga magulang natin areglado.
Yes, opo.
So I'm sure pagkatapos mong masaksihan yung paghihirap ng mga magulang mo, eh di syempre, sila rin ang inuna mo nung umaasenso ka na.
Opo. Yung parents ko, tsaka yung parents din ng asawa ko, yung mga in-laws ko, binigyan namin sila ng tig-isang sasakyan.
Ah, wow.
Para pagka pupunta sila dito, madali na po, 'di ba?
Oo.
Pagka gusto nila kami bisitahin, or kapag may lakad ang pamilya.
Oo.
And um, yung bahay po namin na nabili sa Tiaong, sila po ngayon yung nakatira doon.
Mm-mm. Ano yung napaka-importanteng bagay na natutunan mo sa kanila na gusto mo ring ipasa sa mga anak mo?
Matutong magtiis kapag ka wala, 'di ba? Parang matutong mamaluktot. Kasi maaga pa lang, bata pa lang ako, namulat na ako na talagang mahirap ang buhay namin. Kaya po talagang pinagsisikapan kasi syempre may mga anak kami at ang mga magulang namin matatanda na rin.
Hindi ba? And there's also a game room. O, di ba? Siyempre, para naman si husband at mga kids, eh, merong bonding time. Ano pang mga pangarap mo para sa mga anak mo?
Mapagtapos namin sila sa magagandang eskwelahan. Yun, yun po din po talaga.
Mm, ayun.
Kasi ah, ako, hirap din po kasi ako nun eh, nung itaguyod yung pag-aaral, lalo na nung nasa kolehiyo na.
At ito na ang literal na closet raid. Uy, thank you ah. Pinapasok mo kami dito sa may master's bedroom nila. Wow, talaga namang itong pool mo, parang kasing lawak ng iyong mga pangarap. Pero parang hindi doon natatapos, ano?
Hindi po doon natatapos. Masarap sa puso yung biglang may makakasalubong ka, nagpapasalamat sa'yo.
Ah. Pag may natutulungan talaga ng mga tao, pinagpapala ang negosyo at hanap buhay. Cheers tayo dyan.
Cheers!
Cheers to success!
Bakanting lote lang ito noon sa eksklusibong subdivision sa Antipolo City hanggang sa pinatayuan na ng tatlong palapag na gusali. Ngayon, eto na at gawa na ang bahay na pinapangarap ng marami. Sana all, isang modern house na regalo ng may-ari sa kanyang sarili at kanyang pamilya. Sa labas pa lang ay kita na ang ganda ng estruktura ng bahay. Ang tawag daw sa bahay na ganito ay smart house. At ang smart house, pinapalibutan ng mga high-tech C C T V.
Hello?
Hello, I'm here.
Hi, Miss K! Welcome to our abode, humble abode.
Wow! Pa- Uy, thank you.
Tuloy po kayo.
Pero nakasarado pa ang gate. Ay! Bumukas! Eto na. Oh, ayan oh. Door lock pa lang. Digital pa. Ngayon malalaman na natin kung sino ang napakaswerteng may-ari ng bahay na ito. Sana all. Hello!
Hello, Miss K! Welcome po to our humble...
Ay! It's Leo Ortiz!
Hello, guys! Tuloy po kayo!
Wow! Hi! Wow! Thank you so much.
Flowers for you.
Oh, hindi ba?
Welcome.
Feeling ko, Miss Universe ako. <laughs> Hello, Glutalipo people!
Hello, Miss K. Thank you so much for visiting us and taking time to, to be with us.
Wow! Look at this! Para tayo nagpunta ng art museum. Sabi nila, twenty-five million pesos pesos lang naman ang halaga. Totoo ba?
Actually, hindi ko sure, Miss K.
Ay, hindi na niya alam.
<laughs> Hindi ko na, hindi ko na count, Miss K.
Hindi na kinaya ng calculator. Bukod pa ang mga dekalibreng mga Italian furniture, mga chandelier na obra pa ng sikat na artist na si Kenneth Cobonpue. Ang mga appliances, top of the line din, pati mga accessories made in Thailand and Germany. Ang mga throw pillow, nako yung mamahaling brand na Hermes lang naman. Sa living room ni Leo, agaw pansin ang isang wall decor na ito. Nakakaintriga ang dekorasyon dahil hindi pangkaraniwan ang pagkakagawa sa buhay ng kilalang online seller. Ang ganda, di ba? Lahat ng bagay sa bahay niya, kwento ng buhay niya. Ang kanyang marble twelve-seater dining set, kasaganaan at pagsasama-sama ang gustong pakahulugan. Ibang klase din ang konsepto ng kanyang hagdan. May mga ulap effects pa na parang stairways to heaven ang peg. Alam nyo, iilan lang ang napupuntahan kong bahay na may, charan, elevator!
Lalo yung mga bata pa sila, kaya pa nilang umakyat ng hagdanan. Pero parang pinagpaplanuhan nyo na yung, <laughs> yung pagtanda ninyo, ha?
<laughs> Yung pagtanda. <laughs> Actually, actually, Miss K, for our parents, pero tama ka doon, Miss K.
Oh. Correct.
Pagtanda rin po, handa na.
Oh, hindi ba handa na? And here we are in the second floor.
Po.
Dito sa second floor, sa unang pagkakataon, ipapakita niya sa national television ang kanyang private room. Sa laki ng kanyang master's bedroom, dinaig pa nito ang isang presidential suite ng isang hotel.
At nandito tayo ngayon sa kanilang banyo.
Welcome po sa aming toilet.
Okay? Wow! It's high-tech. Even the banyo is high-tech.
Opo.
Okay.
Opo.
Push button ang shower mo?
Opo. Actually, ito, Miss Kate, ano po, na-open namin siya.
Ha?
Yan.
Hi!
Ayun po, makikita natin yung nasa labas.
Kung, eh, paano nangyari yan? Paano, nakikita mo sila, hindi ikaw makikita.
Actually, makikita rin po tayo. Kaya po ginagawa namin na parang may film po siya na gano'n po.
Ay, ibang klase.
Opo.
Ay, tingnan nyo naman ang kanilang shower.
Opo.
Dito sa third floor ng kanyang bahay, nilagay na lang niya ang kanyang stress reliever at libangan. Walang duda, this is their hashtag best life.
Here in the beautiful house of Small Laude, we are doing tablescapes. Okay, tablescapes, ibig sabihin, ayusin namin ang mesa para magandang kainan, pero ang pinakamasarap doon yung kainan, right? Ay, ang ganda, oh. Beautiful. We're going to do table setting. Yay! Oh, di ba? Ang gaganda. So, Tina Maristela Ocampo, the guru of interiors and tablescapes, is going to fix this for our girls' lunch today. At ito ang space. There it is. We're It's important that walang creases ang iyong mantel. Saan galing ang plants? Ang ganda. Let's go and look at the gawa.
Wow, ang ganda.
Beautiful.
Ah, maliit na cake or cookies.
Para ka napunta sa Legoland, no? Toys R Us? Tina's happy place.
Parang ano, parang for all occasion.
Okay, may hinahanap ako.
Okay, anong hina...
Oh. Kasi meron tayong ano, uh, dip or something.
Naku, ang ganda nito.
That's the frog that will turn into a prince?
Yes.
So kiss
What is that? Philip.
Parang si Prince Philip.
Birthday, Marisa.
Thank you, girls. Oh, look at
Thank you, girls. Say bye.
The Pampakit. Itong Pampakit, ang bago nating uh, packaging is meron na siyang bintana. So, hindi nyo na kailangan buksan. Naku, yung mga miron, bubuksan, tatanggalin para makita kung nandyan ba talaga sa loob lahat ng tatlong products all in one. And you save ninety-five pesos pag bumili kayo ng kit na. Kasi nabibili naman ito ng tingi-tingi. But if you buy the kit, you save almost one hundred pesos. Sayang din yan, di ba? So inside, you have facial wash, and then the toner for P H balance, the micellar toner, and the bestseller fifteen gram K-Magic Facial Skin Cream. Yan ang iyong beauty routine, okay? So, ito ang tinatawag nating Pampakit.